Ayan, isang magandang araw po. Yan pong tinatanggal ko pong yan ay isa pong ano, isa sa Innova na ano, halimbawa po pag nawalan kayo ng lamig tapos bali parang nagiging heater siya. Ito po yung nagiging dahilan dyan na kapag nasira na po siya, hindi na po nag-o-open yung para sa lamig, napupunta lang po siya sa heater. Kaya ang gagawin natin dyan, tatanggalin po natin yung anong yan, yung piyesang yan para maayos po.
Yeah. Ayan, ito yung nagko-control ng ano. Ito yung nagko-control ng heater. Ayaw na itong gumana. Anong nangyari nito? Ito, tumaas yung kanyang heater, ay hindi na bumalik. Kaya ang gagawin natin dyan, i-permis lang natin. Ibababa natin to. Tapos, itong butas dito, lalakyan na lang natin to. Ano lang ng barina. Whew.